Huli, fish on. Fish on. Woohoo! Haha. One sorry. Pang-bluefin lang yung popper natin na yan. Maliit lang na popper yan guys, pero kinakain talaga yan ng mga bluefin. Ewan ko, matindi na yung hinuli na bluefin yan.
Ay, kakabi.
A, tsaka B. So, welcome back sa ating channel guys. Good morning ulit. Micro popping tayo, pero mamaya pag mag-init-init na at wala nang kumakain, ano tayo? Mag lure or bahala na. So kasama ko ngayon from Puerto Princesa.
Shoutout sa inyo lahat, guys.
Yung mga tropa mo dyan, mga ano.
Shoutout sa lahat ng customer ng Inchang Barbershop. Sa lahat ng tropa. Huwag ko na kayo sa isahin, maraming isda eh.
<laughs> Yan, so busy na siya guys, si Master Inchang. So galing pa yung Puerto Princesa, bisita natin. Tsaka si Master Kijing naman sa kabila. Sa kanya naman ajing, yung ating mga pang-ajing na pain. So subok tayo ulit guys mag fishing. A, tsaka B. Bluefin Trevally. Guys oh. Bluefin on the papa. On the papa. Carp carp daw, carp carp. Tapos na namin magkain guys. Wala na nagkain kasi may nagasisid. Ayan oh, apat sila. Dalawa dyan. Doon.
Meron pa isang isda dun, yung akin din.
May sumisid sa inispatan namin. So ang gagawin natin guys ay mag-ajing tayo.
Ba't hindi masarap?
Pero maya maya na siguro dahil kararaan lang nila eh. Palipas-lipasin lang natin yung pagdaan nila.
Oo.
So ajing naman tayo.
Ano lang, mag-comment lang dyan yung gusto mong humingi, kaya hatiran ko.
Ayaw ka.
Ayaw ka.
<laughs> Hatiran mo 50 lang. 50 per piece.
Tunog ba?
Sunog ba? Magkagis muna ako dito. So ajing guys, control dragging tayo.
Ito ay balance setup guys. Balance setup to. From Relix. So ito yung pain natin guys oh. DIY. DIY na Tengkara. Nandyan yan sa description guys. So kami lang gumawa niyan, handmade. Kaya ano, try natin to kung makakahuli. So maraming purpose tong Tengkara guys. Pwede mo tong palubugin, pwede rin fast retrieve para sa mga tribali or snapper. Ang madalas ko ginagawa, fast retrieve muna ako bago ako mag hunt ng pangilalim. Kagaya yun guys, tribali. Tribali guys. Kapag gusto nyo gamitin yung Tengkara sa tribali guys, fast retrieve. Ano? Hindi natin mapirsa to kasi konto. Eh, napakaangas! So ganun guys, pag hunting nyo tribali, fast retrieve. Pagka rockfish naman sa ilalim, slow. Bluefin tribali. Ay, dulas. <laughs> Bluefin tribali guys oh. Goods na goods, yeah. Hello. Fish on guys. <laughs> Krapo pa rin guys. So gano'n naman yung ginagawa ko kapag rockfish yung target guys. Kapag rockfish yung target, gano'n naman. Kumain. Turiki pa. Turiki. <laughs> Turiki. Wala, turiki din. Magnet.
Parang wala lang ang tatlo. Tay, tatlo tay, tay.
Ha? <laughs> Triple kill, ha?
Triple hook. Triple hook.
Tayo sa akin yung pinaka-cute. Aray ko. Wala pa, wala pa. Saglit. Tanggalin natin yung tinik dyan sa lalamunan mo.
Sinabitan nyo lang tayo, sinasabitan tayo ito.
Hey, grabe ka sakit naman ang ngipin mo. Pero hindi ako kagaya na inchang na ano. Na dentista. Oh, mantap.
Ako na lamang ang masama. Ah, good fish. Oh, karambing pag maliit pa. Pag malaki, karabaw. Yun oh. Ganda pala ng kanyang ano, blue. Ayan oh, may blue din siya dito. Pag nasa tubig siya, blue. Goat fish. Kasi meron siyang dito. <laughs> So try tayo ulit ng medium light guys. Naputol yung ano ko. Naputol yung pain ko. Pagpitik ko ng ganyan, sobrahan. Sobrahan ng lakas. So palit tayo ulit ng ano guys. Palit tayo ng medium light. Ito, may dala ako isa pang setup. Guys. Ayan oh, may umagos na ilog guys. Alam na yan. Yan oh. Dito yan, may mga talakitok yan dito. Check natin kung meron. Pag may kumagat, kawan yan. Fish on guys. Meron. Meron. May kawan guys. Dahil alam ko na to kay pabutas ko rin talaga to eh. Ay, kanuping man to. Ha? Kanuping man to guys. Kanuping, ibang klase. Kala ko talakitok. Kanuping man to guys. Pero baka may tribale rin. Kasi spot ko to ng mga tribale. Ha?
Kaya natin ba?
Oo, oh, kahit may makawala, tambayan lang natin.
Maya-maya pa sila.
Guys, oh, kanuping. Fish on. Ay! Sayang kabitaw. Subok natin tong stick guys. Sa mga tribali. Try natin to. Fish on. Ah, nakuha ko na.
Kaya kung ano nila pa, tambahin nila.
Ang dami! Ang dami! Ang dami, ang dami, ang dami. Tambak mo lang dyan sa baba pa eh.
Ha?
Tambak mo lang sa baba.
O ano? Diyan lang daw sila sa baba guys. Diyan lang daw sila.
Para hindi makalis.
Ano? Baka magtakbo.
Doon sila sa malayo banda bay.
Kaya nga.
Pagbagsak ng lure ko, kinagat niya agad eh.
Bago pa lang kasi naglalim. Hindi, oo, kailangan surbol. Aray. Kabitaw. Yun, fish on guys. Fish on. Kanuping. Kanuping guys. <laughs> Kanuping ang kumagat sa akin. <laughs> Ayos guys, kanuping na naman. Fish on. Fish on guys. Malaking checkered. Malaking checkered. Kalaki guys oh. Laking checkered snapper to. <laughs> Good size. Good na good. Uy, fish on na. <laughs> Fish on na pala. Nagdikit lang eh. Parang dumikit lang. Lipat tayo guys.
Uy, isda pala guys. <laughs> Isda pala yun. Ah, malaki. Krapo. Malaking krapo guys. Ha. Hindi mainit yung araw guys, pero ano, mainit yung malinsangan siya. Maganda lang to guys kapag malalaki na, ano to, mataba. Hindi ito basta-basta pumapayat yung isda na to. Tsaka yung mga pulang ganito guys, talagang masasarap, malalasa to. Fish on. Krapo, krapo na naman guys. Ah, kalalaki talaga ng krapo dito. Kalalaki ng krapo guys. <laughs> Mga jumbo yung mga krapo. Guys oh. <laughs> Jumbo yung krapo guys. Bam. <laughs> Fish on guys. Wala, ano yun? Ano to? Wala. Ah! <laughs> Ma-action siya oh. Parang nasaktan siya guys ah. Ay, trumpet. Ang laking trumpeta. Trumpet guys. Nawa ba ako dito sa isda na to? Aray, aray, aray. Ano, nagatunog? Nagatunog guys. Oh. Nagatunog. Turutot nga talaga to. Masarap din to guys, pinaksiw.
Kaso lang naawa ako dito kasi hindi ito masyadong marami yung lahi na to. Hindi ito siya talagang kagaya ng iba na marami sila. Ito hindi ito ganun karami guys. Balik na lang natin ito. Oh, buhay yan. Papalakas lang yan guys. Pag na-compress yan. Fish on guys. Fish on. <laughs> Haha. Aba, malakas. Aba, malakas talaga siya. Aba, malakas siya. Checkered. <laughs> Checkered snapper. Checkered snapper. Checkered snapper. Mahabol pa. Fish on guys. Hala. Ayun. Haha. Fish on. Oh, kirapo. Malaki kirapo din guys. Kirapo, kirapo. Kirapo. Huli. Huli guys. Krapo. Krapo. Krapo.
Mantap, mantap. Oh. Radyo bajing lang, bus pula. Kagaling pa to sa ano? Galing pa to sa Planet Namek. Galing pa to ng Planet Namek guys. <laughs> Outro muna ako. Guys, ayan ang ano, mga nahuli namin, oh. Pagpasensyahan nyo na yung mga ano, mga kwan.
Silyo.
Pinagtutuhog namin kasi kay mahirap kasi magdala-dala ng box dyan. So marami yan guys. Yung iba pinabinta na namin doon kasi ano. Yan, kadami yan guys. Pero tingnan nyo yung huli ni Mr.
Teka lang, Repa Pips.
Kokoy.
Teka lang, Repa Pips.
Ano ba yun?
Picture lang ako, Repa Pips. Ito mo muna ipasok.
Gano'n ka? Ipasok ko na to. Kabibitin ako eh.
Wala, picture mo na.
Ayaw.
Ayaw ka bay.
<laughs>
Sabi ka ba yan?
Ah, abay eh. Ang lalaki guys oh.
Picture mo ba yan?
Hindi magkasya yung iba.
Puno, gar, puno.
Kay Master Kokoy. Ayaw, pagkaraming tulingan.
Okay, okay.
Ayaw.
Wala, binuksan.
Ah, may dalagang bukid. Ayaw ka.
Ah, dami.
Pagka.
Puno, gar, puno. Kalahating oras lang, gar. Ano?
Kalahating oras na kami. Ano? Kalahating oras?
Namatay. Ay ko. Ayaw ka ba?
<laughs> Saglit lang.
Teka lang, Reptips.
Hindi masarahan. Hindi masarahan. Hindi na rin siguro mabulok yan.
Kasi ako mas mag-reptips. Ako lang to.
Job na kami guys.
Ako na burle.
Kita ka na next episode.
Diyan ka na burle.
Sige. Sige.
Kaya baka amoy usok ka na eh.
<laughs>